Good evening, everyone. So, I am ALTHEA LORAINE BELARO from Batch four. So, yung topic po natin today ay sino ang tunay na mga pari in August eight po or priest. At ang scripture po na ibinahagi sa atin ngayon ni Pastor Russell ay matatagpuan po sa Hebrews four verses fourteen. So, basahin po muna natin yung konsepto ng priest. So, a priest in the Old Testament was a man appointed by God to offer sacrifices, prayers, and uh, praises on behalf of the people. He acted as a mediator between a holy God and sinful huma- humanity. This role pointed forward to Jesus Christ, the ultimate and final high priest, who offered himself as the perfect sacrifice once for all. Christ has fulfilled the priestly office completely. There is no need to repeated sacrifices or human mediators. So, dito po, ang, syempre, ang konsepto nga po natin is priest. Yun po yung usually na nakikita natin sa isang bahay-sambahan o yung nagsasalita po sa harapan para mag-share ng salita ng Panginoong Diyos. At yun din naman po yung tinutukoy din dito sa konsepto o yung pinag-aaralan natin ngayon. Yun lang din po yung umiikot yung kwento. And sa teachings po natin, Jesus fulfilled the Old Testament priesthood. Jesus offered himself as the perfect sacrifice and Jesus built the spiritual temple, his body. So talagang naging standard yung Jesus Christ nung panahon ng um, buhay pa po siya, no? Dahil sa kanya po talaga naglahat kung ano yung pagbabasehan, kung ano yung proper na pagsasamba, kung sino yung, gaya ng sabi ito, Jesus offered himself as the perfect sacrifice. Kumbaga, ang Panginoon or ang si Jesus Christ po talaga ang naging perfect na um, mo- model para sa lahat ng bagay. Lalo na po sa pagtuturo o pag-share ng salita ng Panginoong Diyos. Sabi naman po sa applications, obey Christ as part of His royal priesthood. Offer yourself as a living sacrifice and observe holiness, for you are the temple of God. So, syempre, ang Panginoong Diyos, ang, ang ginawa niya po ay bigyan niya ang kaisa-isang anak niya upang matubos tayo sa kasalanan. Syempre, gaya ng palagi kong sinasabi na we should give back all the glory to Him and of course, yung bagay na ma-provide natin sa Panginoon Diyos ay magbigay o magbigay sa kanya ng kaluluwa para muling maisama sa langit. So that's all po. Thank you so much for listening and have a great day ahead for tomorrow. Bye-bye.